So magandang araw sa inyo mga kasandan Pet Tips, mga kasandan Lop. Andito na naman po ang SanDan Pet Tips, no, para i-entertain kayo sa mga nangyayari. Ito nga araw na ito, sumali tayo sa kauna-unahang Fun Race twenty twenty-four ngayong summer, no, sa W P F C Fun Race ngayon. So ito nga, makikita nyo rito yung sinalihan natin na fun race. Um, pwede tayo manalo ng motor at mga pa-premium cash, no. Yun nga. Ah, sana pala rin tayo sa pag-aabang natin ngayon. First time ni Alwina na sumali sa fun race, no? Sana uh, maging maganda yung resulta ng laban ni Alwina. So good luck, Alwina. Sana makauwi ka ng mabilis at uh, safe, no? Tara, samahan nyo na kami. Let's go! So ito nga, mga kasandan Lop. Ito na si Alwina. Siya lang yung makakarga natin kasi dalawa lang naman yung pang south natin. Uh, wala nga, kulang pa tayo sa mga ibon na pang laban natin sa mga karera. Pero sa north, uh, asahan nyo, marami na tayong bibit-bitin. So ito lang yung napisil ko ngayon pang south, si Alwina, na may speed ng last training ng one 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 speed, no? So subukan natin ngayon sa W P F C mag pan race, no? So ngayon, time check. O yan, time check. Sabado ng gabi ngayon ng twenty-seven. So bukas ang load nito sa Gumaca, Quezon, no? First, uh, first lap Gumaca. So tara guys, samahan nyo ko. Samahan nyo kami ni Missus Tara, let's go. So yun na nga mga kasandan Lop, kasama na naman natin ang ating butihing asawa na si Cassie, aka Sandy, no? Yan nga, nasa likod natin siya. Siya ay ating tagahawak ng ating panglaban na si Alwina, no? Ayan, no? Si Alwina, oh, ganda, di ba? Nag-iisa lang yan. Yan lang yung panlaban natin. Kaya magbabakasakali tayo na makasungkit tayo ng mga papremyo. Kahit na mga papremyo, bonus na yun kung man-, manalo tayo, di ba? Eh, tayo naman eh, nag-i-eksperimento at nag-i-enjoy pa naman tayo dito sa ating mga pinagagawa sa buhay, no? Mga, ah, nilalaan lang natin yung oras natin na extra time natin para sa mga hobby natin ng pag-aalaga ng mga hayop, no? Mga kasandan Pet Tips, no? Tara, samahan nyo kami. So yan na nga guys, uh, mga kasandan Lop. Una, syempre, una natin gagawin, uh, lalapit tayo sa coordinator ng W P F C na si Sir Ferdinand Carion. Ayan na nga siya. At kasama nga natin, siyempre, pila yan. Huwag tayo sisingit. Ayan. Uh, mga kako-pansier natin yung mga kasama natin sa tabi. So, siyempre, unting ano muna, uh, kwento-kwento para makasingit tayo, no? Ayan. Kasi siyempre, mamadali tayo dahil meron tayong baby sa bahay. So, sana makasingit tayo agad. So, ayan. O, kwento-kwento muna, kwento-kwento.
Ayun na, nakasigit na tayo. Pinatawag na tayo ni Sir Carion. Ayan na. So tatanungin niya kung ano ang entry natin, kung yung six lap ba o five laps. Dito kasi tinatanong niya kung kasali ba tayo sa five laps tsaka six laps. Hindi tayo umabot doon, hindi tayo sumali ron. Ah, sa ngayon, ah, sumali tayo doon sa fourth lap ng fun race, no? Yung apat na lap na paglalabanan ng fun race na ang mapapanalunan ay yung nasabi ko nga kanina, yung motor. So ayan. So ayan, silip-silip muna tayo sa mga nag-entry, no? Sobrang dami na nag-entry ngayon. Kaya, hindi naman lahat yan mga nag-entry, yung iba dyan, ah, mga pasabay, yung mga training, no? Yung mga ah, nagpa-practice ng race para sa darating na South Derby Race ng twenty twenty-four dito yan sa W P F C, no? So dito na nga guys, mga kasandanlop, ilalabas na natin natin pambato na si Alwina, no? Ayan, kasi uh, kailangan na makuha yung kanyang details, yung ring number niya, yung code ng ring na kailangan eh, uh, ma-encode dun sa system ng uh, clocking system ng W P F C, ng M E R C, no? So yan, pagkakataong yan, kailangan laging konkreto yung detalye na ibibigay natin sa coordinator, no? Siyempre, uh, hindi lang pwedeng ikaw lang magdidictate, kailangan i-check ni coordinator yan. At kailangan hanggang sa uh, paglagay ng sticker, hanggang sa pagpasok ng kalapati natin dun sa may crate, sa may uh, lagayan ng mga ibon, no? So dapat uh, uh, huwag nyo kalilimutan na mailagay yung sticker bago nyo ipasok sa crate, kasi meron nga ako dyan naging kasabay na nagkaroon siya ng problema kasi naipasok niya agad yung kalapati niya na hindi pa nalalagyan ng sticker. So, uh, sealable na yan, uh, silyado na yung crate na yan. Pag once na naipasok mo yung kalapati mo dyan, hindi mo na siya ulit makukuha. Once na naipasok mo na yon, uh, dapat uh, secured na na may mga details na nakuha at nailagay na yung sticker. Kaya mag-iingat kayo guys, uh, bago nyo i-load, no? Yun nga, inuulit ko, may nag-load dyan na hindi nalagyan ng sticker. So, uh, sayang yung biyahe niya at sayang yung isang laban niya, yung isang points ng laban niya. So tara na guys, uh, matulog-tulog na tayo na maaga dahil maaga ang gising natin para mag-abang. Tara, let's go!
Many hours later.
So dito na nga guys, no, naglagay tayo ng camera dito. Hinram natin yung cellphone ng anak ko para makita natin yung pagdating niya. Ayun na nga siya, si Alwina. Ayun, ang bilis, di ba? Pasok agad pagka baba niya dun sa may landing board natin. Ayun na, hinuli na natin siya. So siyempre ito, hindi nyo na ako makikita habang nagka-clock. Siyempre yung gamit kong pang-clock, yung cellphone ko. Siyempre nandito na yung mga tensyon na nangyayari, no? Dito na nagkakaroon ng tensyon sa oras at bilis mo mag-clocking ng kalapati. So yan, oh, mga master, oh. Mga kasandanlo, nakauwi si Alwina.
Ayan siya, di ba? Parang hindi siya hiningal. Ah, mata-, ma-, mabilis siya ngayon, nakakuha siya ng one two speed estimated. Kasi, ah, invalid code tayo ngayon. Ah, hindi natin na-encode na dumating siya, pero, ah, nakapag, ano naman tayo, nakapag backup comment naman tayo. So yan oh, ayan si Alwina. So siyempre, ah, ayan, time check nine twenty-three. Pero nine eighteen yung sa may backup comment, nag-edit na ako nung, ah, S S nung invalid niya. So ito yung sticker na dumating. Ito, yan. Oh. So yan. Yan. Yan yung sticker na dumating, itong pangalawa. Yan. So ang galing, no? Uy, nagugutom siya. <laughs> Tumalon. Ito na. Ito, ito, ito. Ito na yung tubig mo. Sorry, sorry, sorry. Ito na, ito na. Ito na yung ano, yung electrolyte. Sabi niya yung electrolyte, nauuwaw na siya. Oh, ito na, ito. Kasi ito na yung electrolyte, oh. Yan yung electrolyte mo. Iinom siya yung electrolyte. Ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun, uwaw na uwaw. Galing Gumaca, Quezon. Sige na, inom ka na ng electrolyte mo. Ayun na, pasensya na, madumi yung <laughs> lagayan. Madumi na yung labas pero malinis naman yung loob niyan. Okay, nakainom na siya. No? Galing, galing, galing. Uy, eh, pahinga ka muna, pahinga ka muna. Huwag ka na malikot. Yan, sira na yung buntot mo. May laban pa tayo, second lap. Ayan. Second lap, wow na wow siya. Nakalabas siya na uwaw. Babalik ko na to doon. Pasok ka na doon sa loob, ha. Congrats, congrats. Ang galing mo talaga. one two speed. Ah, nung unang training ko to, nagna nine hundred forty-seven speed siya. Pero ngayon, nakakuha siya ng one two. one two speed, no? Sa may, according yan sa may forecast ng W P F C, E M, E, A, M, E, F C, no? Yan. Galing, galing. So, mga kasandan Lop, yun nga. Meron pa tayong, ito na, nilagay ko na yung electrolyte. Meron pa tayong second lap. Ah, limutan ko kung ano yung susunod na lap, no? Basta apat na lap yan, sumali tayo ng fun race dito kay Alwina. So yun nga, nakakatuwa kasi, ah, nakakatuwa na nakakakaba. Kasi siyempre naghahantay ka dito ng ibon mo na dumating. Isa nga lang yung ano, isa nga lang yung na-entry natin. Kasi, ah, dalawa lang yung pang-south natin. So yun nga, dito tayo, ah, sumali ng fun race kay Alwina kasi meron siyang, ah, potential na speed na nakukuha, no? So good luck sa susunod nating, ah, lap, sa second lap natin, no? So ang pinakadulo sa pinaka, sa fourth lap kasi ano eh, San Andres Bukid ata yun. Sa, oh, tama, San Andres Bukid.
na merong uh, kilometer na two hundred plus, two hundred forty plus ata yun na layo ng distansya mula dito sa Taguig, no, dito sa lower. So yun nga, uh, congrats. Hulihin ko muna yung ibon ko kasi uh, kailangan na niya makapagpahinga. So yun nga, no, nakapagpahinga na naman siya. Inom, inom ka na. Yan na, inom na ulit. Sige na, sige na. Pasensya ka na. At salamat, no? Ayan, no? Alwina. Alwina, time check na ulit, nine twenty-six ng Sunday. Yeah. Time check, time check, time check. So ayan, meron tayong proof of video. Papaayos natin yung ano, papaayos natin yung system natin kasi hindi tayo nakakapag-clock ng mas mabilis, no? Sayang din yung segundo, sayang din yung minuto na effort natin para i-edit yung proof of invalid, no? So yun nga, sana matulungan tayo ng coordinator na si Sir Ferdinand, no? Tsaka yung mga kaibigan natin dito sa G C ng W P F C. Okay. So yun nga, uh, abangan nyo ulit si Alwina sa second lap ng laban niya ng fun race ngayong twenty twenty-four. Okay? So ayun nga mga kasandan Pet Tips, mga kasandan Love, magandang umaga sa inyong lahat. So ayun nga, eto nga, uh, nakapag-abang tayo ngayon at awa ng nasa itaas, nakauwi si Alwina from Gumaca, Quezon Province, no, na merong layo na one hundred thirty plus kilometer, no, air, uh, kilometer, hindi ko ano kung air distance ba yung nandoon sa ano namin, sa clocking system namin ng E, E, ah, ng M E, M E F C, no, ng W P F C. So yun nga, masaya na may halong tension, uh, dahil nga nagkaroon ng invalid code. Siyempre first time natin na na-invalid, pero nagkaroon nga ng nagkaroon na kakaroon nga ng pagkakataon na i-comment, backup comment yung tawag nila doon. So nakapag-backup comment tayo sa G C at doon sa uh, page at sa group ng W P F C para ma-encode yung dating ng ating uh, kalapate ng ating ibon na si Alwina, no. Yun nga, uh, ang saya kasi uh, ang daming magagaling eh. Ang daming magagaling dito. May mga nag-i-speed ng one four. Uh, so far, yun talaga yung nakikita ko mabibilis, yung mga one four. So, uh, may one three, may one two. Yun nga, nakakuha tayo ng one two speed. So, uh, onti na lang, uh, baka sakali maabot natin yung mga one four speed na yan. O kung may one five speed, kasi may ang talagang uh, talagang forecast is one six speed ang pinakamabilis na mga ibon. So, so far naman ang nakita ko is one four. Pero napakabibilis na ng ibon nila, no? Grabe. Kaya Talagang mas ginaganahan ako na mas galingan pa namin yung mga uh, pagtitraining. O ngayon nga, ito ang ginawa natin, hindi na siya training. So fun race na siya. Nag-entry tayo, no? Sinamahan tayo ni Missus nga kagaha, kagabi. Tapos kanina ni-release ng seven thirty-five. Dumating yung kalapati natin ng nine sixteen estimated ko kasi nga siyempre nag ano pa ako, nag-scratch pa ako ng sticker, nag nag-edit pa ako nung backup comment, no. Yun nga, talagang nakakakaba siya pero ang saya, ang sarap sa pakiramdam pag umuwi yung kalapati mo ng ganun mga kalalayo. Paano pa kung makauwi yung kalapati natin doon sa derby na pinaghahandaan din natin? So sasali tayo doon. Yung derby ng uh, Tacloban, pinakamalayo yun, yung Tacloban Leyte, no? So wait lang, may dumaan na tricycle. Yun, nakaka nakakatuwa at sarap sa pakiramdam. So yun nga, nagpapahinga na si Alwina kasi uh, second lap next week, Sabado ulit ang loading, tapos Sunday ang abangan, no? So abangan natin ulit si Alwina sa second lap. Uh, babalitaan ko kayo kung saan yung second lap, pero siyempre mas malayo na yon. Kung one hundred thirty kilometer ito, mas lalayo yon. Siguro nasa one hundred forty plus naman yung susunod na second lap. Hanggang palayo ng palayo. Hanggang sa malaman natin yung result ng ito total of yon, yung apat na lap na yon. So ngayon nga is first lap. Ito total of yung four lap na yon, four laps na yon, para makuha kung sino yung makakuha nung mga papremyo, no? So naghahangad na tayo ngayon ng ngayon pa lang siyempre positivity, naghahangad tayo na manalo, no? So kung ano yung ibibigay ni God, uh, masaya na ako doon. Basta gagalingan namin ni Alwina. So yun nga uh, guys, uh, maraming salamat sa panonood dito sa SanDan Pet Tips, sa SanDan Pet Tips uh, at Sandan SanDan Loft, no? Muli, ang SanDan Pet Tips ay nagpapasalamat sa inyo at laging nag-iiwan ng mensahe at nagsasabi na good day and good vibes from SanDan Pet Tips. Bye-bye. Daan ko sinampay.